Narinig mo na ba ang paggising mula sa isang panaginip na sobrang tindi, sobrang totoo, na para bang isang mensahe mula sa uniberso? Paano kung ang panaginip na iyon ay hindi lang basta isang random na kaisipan? Paano kung ito ay isang tanda na may layuning baguhin ang iyong buhay? Sa sandaling ito, maaaring ang uniberso mismo ang kumikilos at nagsasalita sa iyo, ginagabayan ka patungo sa isang mas mataas na layunin. Ang mga bulong ng tadhana ay hindi palaging malalakas, ito ay dumarating sa mga tahimik na sandali, sa mga panaginip na nag-iwan ng bakas. Patuloy na manood, dahil ngayon, ang uniberso ay maghahayag ng isang bagay na maaaring magbago ng iyong buhay magpakailanman. Naramdaman mo na ba na parang ang uniberso ay nagsasalita sa iyo, ngunit hindi mo ganap na maintindihan ang kanyang wika? Ang kakaibang pakiramdam na parang pamilyar, ngunit misteryoso. Hindi lang ito sa iyong isipan, ito ang wika ng kosmos. Mga panaginip, mga tanda, mga hudyat, lahat ng ito ay may mga mensahe na nakalaan upang gabayan ka. At ngayon, may nais iparating ang uniberso sa iyo. Bilang isang Cancer, malalim ang iyong koneksyon sa espiritual na mundo, higit pa sa iyong akala. Mapapanaginip man ito na dumarating sa gabi o ang tahimik na mga bulong sa iyong puso, ito na ang iyong pagkakataon na makinig. Ang mga tanda ay nasa paligid mo, at ang mga ito ay naggagabay sa iyo patungo sa isang mas mataas na layunin. Sa paglalakbay na ito, matutuklasan mo kung ano ang ipinapakita sa iyo ng uniberso, isang katotohanang maaaring magbago ng iyong kapalaran magpakailanman. Manatiling nakatutok, dahil ang matutuklasan mo ngayon ay maaaring magbago ng lahat. Ang panaginip at ang kahalagahan nito. Naranasan mo na bang magising mula sa isang panaginip na sobrang vivid, sobrang intense, na nanatili sa iyo buong araw? Para sa marami, ang mga panaginip ay mga pansamantalang kaisipan lamang, ngunit para sa iba, ang mga ito ay mga bintana patungo sa isang mas malalim na kahulugan, isang bagay na higit pa sa ordinaryong persepsyon. Sa kultura ng mga Pilipino, ang mga panaginip ay matagal nang tinitingnan bilang makapangyarihang mensahero na nag-ugnay sa atin sa espiritual na mundo, sa ating mga ninuno, at pati na rin sa uniberso mismo. Sa katunayan, naniniwala ang maraming Pilipino na ang mga panaginip ay isang paraan ng komunikasyon mula sa uniberso. Ang mga bituin, ang buwan, at ang mga tahimik na bulong ng gabi, lahat ng ito ay may bahagi sa paggabay sa atin. Ang iyong mga panaginip ay hindi lamang basta random na imahe mula sa iyong subconscious, may mga kahulugan ito. Sa sistema ng paniniwala ng mga Pilipino, ang mga simbolo o tao na lumalabas sa iyong mga panaginip ay maaaring may espiritual na kahulugan. Ang mga panaginip na ito ay maaaring mga babala, biyaya, o mga tanda ng darating. Halimbawa, ang karaniwang pamahiin ng mga Pilipino na ang mga panaginip tungkol sa tubig ay kumakatawan sa pagbabago, paglilinis, o emosyonal na pagpapabago. Kung ikaw ay nanaginip ng paglalakad sa mga tahimik na tubig, maaaring ito ay nangangahulugang papasok ka sa isang panahong puno ng kapayapaan sa iyong buhay.
Ngunit kung ang mga tubig ay magulo o madilim, maaari itong magpahiwatig ng isang mahirap na emosyonal na paglalakbay sa hinaharap. Ito ang paraan ng uniberso upang ipakita sa iyo ang mga hamon na maaaring dumating, ngunit nag-aalok din ito ng pagkakataon para sa bagong simula kung pagtitiwalaan mo ang proseso. Ngunit hindi palaging malinaw ang mga panaginip. Minsan, nag-iwan sila sa atin ng pakiramdam ng hindi pagkakaintindihan o kalituhan. Naranasan mo na bang magising na hindi sigurado kung ang iyong naranasan ay isang panaginip lamang o isang pangitain ng isang bagay na higit pa? Itinuturo sa atin ng espiritualidad ng mga Pilipino na ang ilang panaginip ay hindi agad dapat ipaliwanag. Minsan, kailangan mong maglaan ng oras upang makipag-ugnayan sa pakiramdam na iniwan nila. At madalas, ang kahulugan ay magbubukas sa tamang panahon, minsan kapag hindi mo inaasahan. Marahil ay may paulit-ulit kang panaginip, isang tao, lugar, o kaganapan na patuloy na bumabalik sa iyong pagtulog. Maaaring ito ang paraan ng uniberso upang gabayan ka patungo sa isang mahalagang bagay sa iyong gising na buhay. Maaaring nagsasabi ito na may kailangan kang harapin o isang bagay na iyong iniiwasan. Kasama sa mga paniniwala ng mga Pilipino ang konsepto ng anito, mga espiritu ng mga ninuno na maaaring bumisita sa iyong mga panaginip upang magbigay ng gabay. Ang mga panaginip na ito ay madalas nagdadala ng karunungan mula sa nakaraan na tumutulong sa iyo sa paggawa ng desisyon sa kasalukuyan. Mahalaga ring tandaan na hindi lahat ng panaginip ay kailangang kunin ng literal. Ang konsepto ng kapalaran, destiny, ay may malaking papel dito. Habang maaaring magbigay ang mga panaginip ng pananaw tungkol sa kung ano ang hinaharap, hindi ito palaging nakatakda sa bato. Ang iyong mga aksyon, pagpili, at intensyon ang humuhubog sa iyong landas, at patuloy kang gagabayan ng uniberso basta't mananatili kang bukas sa mga mensahe nito. Sa mga susunod na bahagi, tatalakayin natin kung paano i-decode ang mga panaginip na ito, kung paano yakapin ang kanilang mga mensahe, at kung paano magtiwala sa proseso na inilatag ng uniberso para sa iyo. Ngunit sa ngayon, magbalik tanaw sa iyong mga kamakailang panaginip. Mayroon bang tumatak sa iyo? Nararamdaman mo ba na ang mga ito ay higit pa sa isang laro ng imahinasyon? Ano sa tingin mo ang nais iparating sa iyo ng uniberso? Ang espiritual na koneksyon. Naranasan mo na bang makaramdam ng biglaang pagbabago sa enerhiya, parang tinutulak ka ng uniberso patungo sa isang bagong bagay? O marahil, nakaranas ka ng mga sandali ng katahimikan, kung saan ang lahat ng nasa paligid mo ay tahimik, ngunit nararamdaman mo ang isang malakas na koneksyon sa isang bagay na mas malaki kaysa sa iyong sarili. Ito ang esensya ng espiritual na koneksyon na pinaniniwalaan ng marami sa mga Pilipino na mayroon tayo sa uniberso at sa mga espiritu sa paligid natin. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, karaniwang naniniwala tayo na ang lahat, ang ating mga iniisip, mga kilos, at pati na rin ang ating mga panaginip, ay may espiritual na kahulugan.
Ang mundong nakapaligid sa atin ay hindi lamang binubuo ng mga bagay na ating nakikita, nahahawakan, o naririnig, ito ay malalim na konektado sa mga enerhiya at puwersa na maaaring hindi natin lubos na nauunawaan ngunit nararamdaman. Mapahangin na dahan-dahang humahaplos sa iyong mukha, ang paggalaw ng mga dahon sa mga puno, o ang katahimikan ng gabi, ang lahat ng ito ay may mensaheng ipinapadala sa iyo mula sa uniberso. Bilang isang Cancer, ikaw ay partikular na sensitibo sa mga banayad na enerhiya na ito. Kilala ang mga Cancer sa kanilang likas na intuisyon at malalim na emosyonal na koneksyon sa mundong nakapaligid sa kanila. Ang sensitibidad na ito ay hindi kahinaan, ito ay iyong lakas. May kakayahan kang makaramdam ng mga bagay na hindi nakikita, maramdaman ang mga alon ng enerhiya ng uniberso habang ikaw ay napapaligiran nito. Ang koneksyon na ito ang gumagabay sa iyo kahit sa mga sandali ng pagdududa. Ang iyong intuisyon ay isang biyaya na nagpapahintulot sa iyong mag-navigate sa mga hamon ng buhay ng may mas malalim na pangunawa. Sa kultura ng mga Pilipino, naniniwala tayo na ang uniberso ay nakikipag-ugnayan sa atin sa pamamagitan ng anito, mga espiritu ng ating mga ninuno. Ang mga espiritu na namuhay bago tayo ay sinasabing nagmamasid sa atin at nag-aalok ng gabay, lalo na sa mga oras ng pangangailangan. Madalas, ang mga espiritu ng mga ninuno ay nakikipag-ugnayan sa atin sa pamamagitan ng mga panaginip, mga simbolo, at mga sandali ng pagmumuni. Kung nakaramdam ka na ng malalim na pag-alam, na para bang ang isang mahal sa buhay na pumanaw ay malapit sa iyo, maaaring ito ang impluwensya ng anito na gumagabay sa iyo. May isang ritual sa mga Pilipino na tinatawag na salubong, isang pagsasanay kung saan nag-aalay ng mga panalangin at respeto sa mga espiritu ng mga ninuno. Ito ay madalas ginagawa sa mga partikular na sandali kapag ang isang tao ay nakakaramdam ng pagka-lost o nangangailangan ng direksyon. Ang pagganap ng salubong ay isang paraan ng pagbubukas sa sarili para sa espiritual na gabay at ng pagkilala na hindi tayo nag-iisa sa ating paglalakbay. Ganon din ang iyong mga panaginip. Kapag nakakaranas ka ng mga vivid na panaginip o mga bisyon, maglaan ng sandali upang parangalan ang mga espiritu na maaaring nakikipag-ugnayan sa iyo. Sa paniniwala ng mga Pilipino, ang akto ng pagkilala ay makapangyarihan, ito ay nagtatakda ng intensyon para sa kalinawan at pangunawa. Ang mga espiritual na koneksyon na ito ay nagpapakita rin ng iyong ugnayan sa uniberso mismo. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, naniniwala tayo sa kapalaran, ang tadhana na ating tinatahak. Ang iyong espiritual na koneksyon sa uniberso ay hindi lamang isang panandaliang sandali, ito ay isang patuloy na puwersa na humuhubog sa iyong landas. Kapag kumonekta ka sa uniberso, inaalin mo ang iyong sarili sa agos ng iyong tadhana. Hindi ka na lamang isang tagamasid ng buhay, nagiging aktibong kalahok ka sa iyong sariling kwento, ginagabayan ng karunungan at puwersa ng mga espiritual na lakas sa paligid mo.
Ngunit, ang koneksyon na ito ay nangangailangan ng tiwala. Tiwala sa mga tanda na iyong natanggap, tiwala sa iyong intuisyon, at tiwala sa mga espiritual na enerhiya na gumagabay sa iyo. Gaya ng tiwala mo sa pag-akyat at pagbaba ng araw, magtiwala na ang uniberso ay may plano para sa iyo. Maaaring hindi ito agad maliwanag, ngunit sa paglipas ng panahon, magsisimula kang maunawaan ang mas mataas na layunin sa likod ng bawat mensahe. Bilang isang Cancer, ang iyong puso ang iyong kompas. Maaaring hindi mo agad maunawaan kung bakit nangyayari ang mga bagay, ngunit ang iyong puso ay palaging magdadala sa iyo patungo sa tamang direksyon. Sa pamamagitan ng pagtitiwala sa iyong intuisyon at sa espiritual na gabay na pumapaligid sa iyo, binubuksan mo ang iyong sarili sa mas malalim na katotohanan ng buhay. Tandaan, ang koneksyon na ito ay palaging naroroon para sa iyo, ito ay isang usapin ng pakikinig at pagtitiwala sa mga tanda. Kaya, kapag naramdaman mo ang isang bulong sa hangin o nakita mo ang isang simbolo sa iyong panaginip, huminto at magmuni. Ano kaya ang nais iparating sa iyo ng uniberso? Anong gabay ang inaalok sa iyo? Ang espiritual na koneksyon na ibinabahagi mo sa uniberso ay makapangyarihan, at ito ay palaging nagsasalita sa iyo, kahit sa mga pinakamatahimik na sandali. Ang landas pasulong. Ngayon na tinalakay na natin ang kahalagahan ng mga panaginip at ang espiritual na koneksyon mo sa uniberso, oras na para ituon ang ating pansin sa landas pasulong. Ang buhay, tulad ng ating nalalaman, ay isang paglalakbay na patuloy na nagbabago, at bawat hakbang na ating tinatahak ay ginagabayan ng mga puwersa, mga nakikita at hindi nakikita. Para sa iyo, bilang isang Cancer, tinutulak ka ng uniberso upang magpatuloy, ngunit paano mo ba iugnay ang mga tanda, at mas mahalaga, paano mo ito kikilosan? Sa espiritualidad ng mga Pilipino, isa sa pinakamakapangyarihang konsepto ay kapalaran o tadhana. Naniniwala tayo na ang tadhana ay hindi isang nakatakdang landas, ito ay isang paglalakbay na patuloy nating hinuhubog sa pamamagitan ng ating mga desisyon, mga aksyon, at mga paniniwala. Ang iyong mga panaginip at ang mga mensahe mula sa uniberso ay hindi lamang mga random na pangyayari, mga paanyaya ang mga ito upang itama ang iyong landas patungo sa iyong tunay na layunin. Ang tanong ngayon ay, paano mo ba tatapusin ang landas na ito gamit ang mga bagong natutunan mong karunungan? Ang unang hakbang ay ang magtiwala sa proseso. Tinuruan tayo ng mga tradisyon ng mga Pilipino ng kapangyarihan ng pananampalataya, hindi lamang sa mga banal na puwersa kundi pati na rin sa ating mga sarili. Madalas tayo ay nahaharap sa mga sandali ng hindi pagkakaunawaan, nagdududa kung ang mga desisyon na ginagawa natin ay tama. Sa mga panahong ito, kailangan nating ipaalala sa ating sarili na ang uniberso ay hindi kailanman mali, lagi itong gumagabay sa atin, kahit na pakiramdam natin na tayo ay naglalakad sa dilim. Ang iyong mga panaginip, ang iyong intuisyon, ang mga banayad na bulong ng mundong nakapaligid sa iyo, lahat ng ito ay nagsasama-sama upang matulungan kang makita ang iyong landas.
Habang nagsisimula kang i-interpret ang iyong mga panaginip at ang mga tanda na nakapaligid sa iyo, tandaan na hindi lang ito tungkol sa ipinapakita sa iyo, ito rin ay tungkol sa kung paano ka tutugon dito. Ang kultura ng mga Pilipino ay mayaman sa mga ritual na tumutulong sa atin upang makipag-ugnayan sa mga enerhiya ng uniberso. Isa sa mga ritual na ito ay ang alalay, isang uri ng espiritual na suporta kung saan humahanap ka ng gabay mula sa mga pinagkakatiwalaang nakatatanda o mga leader espiritual. Sa kultura ng mga Pilipino, ang mga nakatatanda ay iginagalang dahil sa kanilang karunungan at madalas silang nagsisilbing gabay upang matulungan tayo sa pag-navigate ng mga hamon ng buhay. Ang ritual na ito ay hinihikayat ka na maghanap ng payo, maaaring mula sa isang malapit na kaibigan, pamilya, o maging sa pamamagitan ng pagmumuni o panalangin. Isa pang makapangyarihang ritual ng mga Pilipino ay ang bayanihan, ang diwa ng pagtutulungan upang suportahan ang isa't isa. Sa iyong espiritual na paglalakbay, tandaan na hindi ka nag-iisa. Ang uniberso ay pinaliligiran ka ng mga tao, enerhiya, at mga gabay na nandyan upang tulungan ka. Mapapamilya, kaibigan, o komunidad, mayroon kang suporta na kailangan mo upang magpatuloy. Magtiwala na ang iyong mga aksyon, gaano man kaliit, ay bahagi ng isang mas malaking plano. Habang patuloy ka sa iyong landas, magtiwala sa mga tao sa paligid mo para sa lakas at suporta. Ang manifestation, isang konsepto na malalim na kaugnay ng mga paniniwala ng mga Pilipino sa tadhana at kapalaran, ay isang mahalagang kasangkapan sa paglalakbay na ito. Ang manifestation ay ang kusang pag-alin ng iyong mga intensyon sa plano ng uniberso para sa iyo. Tinuruan tayo ng espiritualidad ng mga Pilipino na ang manifestation ay hindi lang tungkol sa paghingi ng ating nais, ito ay tungkol sa pagbubukas ng ating sarili upang matanggap ang mga bagay na itinakda sa atin. Ito ay isang tawag sa aksyon at isang paalala na tayo ay dapat maging aktibong kalahok sa ating sariling paglalakbay. Maaaring hindi mo agad makita ang resulta, ngunit magtiwala na bawat hakbang na iyong tinatahak ay nagtatayo ng pundasyon para sa iyong kapalaran. Isa sa mga ritual na isinasagawa ng maraming Pilipino ay ang pagsisindi ng kandila habang gumagawa ng hiling o panalangin. Ang simpleng gawaing ito ay may malalim na simbolismo, ito ay kumakatawan sa liwanag na hinahanap mo sa iyong buhay, sa gabay ng uniberso, at sa init ng iyong sariling mga nais. Habang magpapatuloy ka sa iyong landas, maaari mong isama ang mga ganitong ritual. Magsindi ng kandila at magdasal, o kahit isulat ang iyong mga intensyon sa isang piraso ng papel at ilagay ito sa ilalim ng iyong unan. Laging nakikinig ang uniberso, at minsan, ang pinakamakapangyarihang aksyon ay ang magtanong ng may pananampalataya at tiwala. Ngayon, magmuni sa kung ano ang nakahain sa iyong hinaharap.
Habang haharapin mo ang mga hamon, alamin na ang uniberso ay naghahanda sa iyo para sa paglago. Bawat balakid ay isang pagkakataon upang mas mapalapit sa iyong tunay na layunin. Huwag matakot yakapin ang pagbabago, kahit na ito ay magdulot ng hindi komportableng pakiramdam. Tulad ng alon ng dagat, na isang likas na bahagi ng buhay, ang iyong paglalakbay ay magdaraan sa mga mataas at mababang sandali, ngunit bawat alon ay nagdadala sa iyo patungo sa iyong tamang destinasyon. Sa paniniwala ng mga Pilipino, ang tiyaga, pasensya, ay kadalasang susi sa pagbukas ng tagumpay. Ang uniberso ay gumagana sa mga misteryosong paraan, at minsan, ang mga pinakamahalagang biyaya ay dumarating kapag hindi natin inaasahan. Patuloy na magtiwala, patuloy na maniwala, at patuloy na magpatuloy sa paglalakad ng may kaalaman na ang uniberso ay may plano para sa iyo. Ang iyong mga panaginip, ang iyong koneksyon sa espiritual na mundo, at ang mga tanda na iyong natatanggap ay bahagi ng banal na plano. Kaya, Cancer, habang ikaw ay patuloy na lumalakad sa iyong landas, alamin na ikaw ay eksaktong nasa lugar na kailangan mong naroroon. Ang uniberso ay gumagana para sa iyo, at bawat hakbang na iyong tinatahak ay magdadala sa iyo ng mas malapit sa mga sagot na iyong hinahanap. Yakapin ang paglalakbay, magtiwala sa mga tanda, at tandaan na ang landas pasulong ay puno ng walang katapusang posibilidad. Pagtatapos ng paglalakbay. Habang tinatapos natin ang paglalakbay na ito, tandaan na ang mga natutunan mo ngayon ay hindi lamang kaalaman, ito ay isang pagpapahayag. Ang uniberso, sa pamamagitan ng mga panaginip na iyong nararanasan at mga tanda na iyong natutunghayan, ay nakikipag-usap sa iyo. At bilang isang Cancer, ikaw ay biniyayaan ng intuisyon upang marinig ang mga bulong na ito, kahit sa pinakamatahimik na sandali. Ang iyong landas pasulong ay puno ng walang katapusang posibilidad. Magtiwala sa mga tanda, magtiwala sa iyong intuisyon, at higit sa lahat, magtiwala sa uniberso. Hindi ka naglalakad sa landas na ito mag-isa. Bawat hakbang na iyong tinatahak ay ginagabayan ng mga espiritual na puwersa na pumapaligid sa iyo, maging ito man ay mula sa iyong mga ninuno, ang iyong mga panaginip, o ang uniberso mismo. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, naniniwala tayo na ang lahat ng bagay ay may dahilan, bawat panaginip, bawat tanda, at bawat karanasan ay bahagi ng dakilang disenyo ng iyong buhay. Habang ang landas pasulong ay maaaring hindi laging malinaw, alamin na ikaw ay eksaktong nasa lugar na kailangan mong naroroon. Panatilihing bukas ang iyong puso, patuloy na magtiwala sa proseso, at yakapin ang bawat liko at pag-ikot ng landas ng may tapang at biyaya. Ang uniberso ay gumagabay sa iyo, Cancer, at hangga't nananatili kang bukas sa mga mensahe nito, patuloy kang lalago at magbabago. Ang paglalakbay na ito ay iyo upang hubugin, at sa bawat hakbang, papalapit ka sa katotohanan na iyong hinahanap.
Tandaan, ang mga bulong ng uniberso ay hindi malayo, palagi silang nandyan, naghihintay na gabayan ka patungo sa iyong tunay na tadhana. Ngayon na natutunan mo na ang mas malalim na kahulugan ng iyong mga panaginip, ang espiritual na mga mensahe sa paligid mo, at ang landas na naghihintay sa iyo, oras na upang kumilos. Ipinakita na sa iyo ng uniberso ang mga bulong nito, ngunit nasa iyo na kung ikaw ay makikinig at kikilos ayon dito. Simulan mo sa pagmumuni sa iyong mga panaginip, ano ang mga mensaheng natanggap mo? Maglaan ng oras upang magmeditasyon o magdasal, humiling sa uniberso ng kalinawan. Gumawa ng isang ritual na tama para sa iyo, kung ito man ay ang pagsisindi ng kandila, pagsusulat ng iyong mga intensyon, o simpleng pag upo sa katahimikan upang kumonekta sa iyong inner self. Tandaan, ang uniberso ay palaging gumagabay sa iyo, ngunit kailangan mo ring maging aktibo sa iyong paglalakbay. Magtiwala sa mga tanda, magtiwala sa iyong intuisyon, at magtiwala na ang lahat ng nangyayari ay ayon sa plano ng uniberso. Ang mga susunod na hakbang sa iyong buhay ay naghihintay na sa iyo, at ngayon na ang tamang panahon upang magpatuloy ng may kumpiyansa. Ang iyong tadhana ay abot kamay na, Cancer. Gawin ang unang hakbang ngayon at magtiwala na patuloy kang gagabayan ng uniberso sa iyong landas.